Ang nakakatakot na kapangyarihan ni Mang Pedro. Paghihiganti, sumpa, beer, at isang lihim na dala. Dala ko sa loob ng 40 taon. Mga katoytoy, sisiwalat ko ang darkest secret ng buhay ko, isang kwentong puno ng misteryo, sumpa, at dugo. Noong 1980s, sa isang baryo sa Bukidnon, tatlo kaming magkakaibigan at isang albularyong dot may kapangyarihang dot mas malakas pa sa bot demonyo. Ready ka na ba? Friday noon. Gutom kaming tatlo, ako, si Dot Jongjong at si Simo. Nakatagpo ng puno o ng santol sa likod bahay ni Mang Pedro ang albularyong sinasabing nakakausap ng espiritu. Sabi ko, magpaalam dot muna tayo. Pero si Jongjong excited, umakyat agad. Pagkahawak niya sa sanga, biglang sumigaw ang matanda. "Mahulog ka! Diyan, bata!" Basag ang bungo ni Jongjong. Patay. Dumugo ang lupa. Si Mang Pedro, tumingin lang sa amin, ngumisi. Mula noon, naging multo na siya dat sa buhay ko. Kasi mga katoytoy, ang lahat ng sinasabi doon niyang masama, natutupad. Lalo na kapag Biyernes o Martes. Pero hindi lang basta sumpa ang dala ni Batmang Pedro. Gahaman siya. Ginagamit niya ang kapangyarihan para kabusuhin ang mga babae. Pati pinsan kong si Mayang na nagpunta lang para magpagamot, ginahasa. Ang magulang niya, takot. Walang nakalaban. Kahit ang isang lalaking nagrebelde, nakamatis ng itsura ni Mang Pedro, ay inatake sa puso nang sumpain siya sa Martes. Galit na galit ako. Pinaplan ko ang paghihiganti. Isang Biyernes, sinundan ko siya. Habang naglalakad po siya sa puno ng saging, tumae siya sa gilid. Ginamit ko iyon. Kumuha ako ng sanga. Hinalo ang tae at pinahid sa hawakan ng pinto niya. Pagbalik niya, "Putangina, mamatay ang may-ari ng taeng ito." Sumpain niya ang sarili niya at bumagsak siya, namutla ng isay. Patay. Ako, takot na takot, matumakbo pa uwi. Pero hanggang ngayon, hinihilot ko ang konsensya ko. Kriminal ba ako? Lesson to learn. Proverbs 18:21, ang kamatayan at ang buhay ay nasa kapangyarihan ng dila at ang nagsisiibig sa at kaniya ay magsisikain ng kaniyang bunga. Ang Biblia 1905. Mga katoytoy, ito ang tanong ko sa inyo. Kapag ginamit mo ang bok sumpa ng isang halimaw, halimaw ka na rin ba? O, naging instrumento ako ng hustisya? Message nyo sa akin ng opinion nyo. At kung may kilala kayong albularyo, mag-ingat kayo sa Biyernes.